Bounce.
Hello mga ka-Joyride! Uh, medyo natagalan tayo sa paggagawa ng vlog kasi nga ay sobrang busy. At ngayon naman ang uh, natripan kong gawin ay ang uh, mamitas o yung tinatawag dito sa Batangas na mamuti ng bunga ng kalamyas, kasi sa halip na hindi mapakinabangan, magpatak lang at mabulok sa lupa, eh eto nga, pinipitas ko yung mga bungang kalamyas para ituro sa inyo kung paano ang gagawin natin para mapakinabangan ito. Gagawin natin ang pinatuyong kamyas o kalamyas dito sa Batangas. Alam nyo mga ka-Joyride, ang kamyas ay maraming gamit dito sa amin sa Batangas. Kalimitan, ito ay isinasahog na pangpaasim sa aming mga nilulutong uh, isda. Uh, lalo't higit yung ano, yung uh, sikat na sikat na sinaing na tulingan at yung mga mga ulam at mga menu na kailangan ng pampaasim, sobrang galing at sobrang sarap na isahog ang bunga ng kalamyas. Kaya antabay lamang mga ka-Joyride and uh, mamaya ay ituturo ko sa inyo ang proseso kung paano ang gagawin natin dito sa kalamyas. Unang-una, pagkapitas ng kamyas o kalamyas sa puno, eh, kailangan natin hugasan to para mawala yung mga impurities, yung mga nakadikit na mga insekto at iba't ibang mga klaseng uh, mga bagay na maaaring uh, makapagpasira o makapagpaiba ng lasa ng kamyas. Kaya kailangan natin itong uh, siguraduhin malinis sa pamamagitan ng tubig. Pagkatapos natin hugasan ng unang beses, hugasan po ulit natin ng ikalwa, ikatlo o hangga, hanggang may makikita tayong uh, dumi, eh, hugasan natin hanggang uh, masatisfy na tayo na po pwede na siyang uh, i-prepare sa sunod na step. Tapos, yan, kailangan nating idaan to sa strainer. Ayan, tapos gagayatin na natin siya sa gitna. Gayatin lang natin, tiyagaan lang ang pagtsatsyag ang ano, ang paggagayat nito sa gitna. O, hindi naman hindi naman importante na magayat talaga natin na center na center o gitnang gitna. As long as mahiwa natin uh, or mabiyak, eh pupwede na yon.
Ayan, pagkahiwa natin ng mga nahugasan na natin mga kamyas, syempre iipunan natin yan. O, pagka iipunin natin. Tapos, ah, syempre, oh, pagkaipon natin yan, kukuha tayo ng isang lamesa, lalagyan natin ng, ng, lalagyan natin ng, lalagyan natin ng latag. Kahit plastic or anumang malinis na paglalagyan nyo, pwedeng batya, uh, or anumang, kung wala kayong lamesang malapad na pagpapatuyuan ng mga kamyas nating uh, inihanda para patuyuin, eh, pupwede namang sa mga batya or sa mga, sa mga lalagyan na pupwede nyong paglagyan para mapatuyo ang ating kalamyas sa loob ng, ng, sa loob ng isang linggo. Pero kung sobrang tindi ng init ng araw, um, kapag sobrang init ng araw, kapag sobrang tirik at sobrang init ng araw, uh, pupwedeng within one to three days meron ka ng kamyas or kalamyas o pinatuyo, kamyas o kalamyas. Dito naman sa Batangas, ang tawag namin pinatuyong kalamyas. Makikita nyo sa first day, medyo may pagka-green pa. Siyempre, fresh na fresh pa siya galing sa puno. Pagkahiwa natin, ilalatag. Tapos kailangan yung pinaka gitna or yung pinakamukha ng kalamyas, yung pinaghatian nyo sa gitna, siya ang nakaharap sa init ng araw. Kasi yung, yung ibabaw na yon ang may pinakamaraming tubig na kailangang matuyo. O, ito na yung bunga ng kalamyas na ating pinatuyo. Nakaprepare na sa unang araw. Ito naman yung uh, sa pangalawang araw.
At ito yung sa ikatlong araw. O, nasa sa inyo na kung gusto nyong mas patuyuin pa or hindi. Mm, kasi, kasi sa amin, three days or one week na patuyo, parang iisa naman lasa niya, iisa yung asim. Depende sa dami ng ilalagay mo sa pagluluto mo ng uh, mga menu na gagamitan mo ng pinatuyong kalamyas. Pero ang kalamyas na tuyo dito sa amin sa Batangas ay sikat na sikat talagang inihahalo, hindi kinakalimutang ihalo kapag nagluluto kami ng sinaing na isda, lalo't higit ang sinaing na tulingan. Napakasarap. Ilalagay nyo muna sa palayok o, o, o kaldero ang pinatuyong kalamyas kahit na isang dakot or kalahating dakot ng inyong kamay. Tapos lalagyan nyo siya ng, ng, ah, la, il, ah, tapos ilalagay nyo yung isda. Isdang tulingan o galunggong o kung anumang uri ng isdang gusto niyo yung isaing. Kasi dito sa amin ang tawag, sinaing na tulingan. Hindi siya yung katulad ng sinaing na parang kanin. Ibig sabihin, sasabawan mo yung tulingan na may kamyas doon sa ilalim. So ang, ang proseso nga, kukuha ka ng palayok o kaldero, kukuha ka ng isang dakot o kalahating dakot ng kamay mo ng uh, pinatuyong kalamyas o kamyas. At pagkatapos, ilalagay mo ang isda, lalagyan mo ng tubig, and that's it. Papakuluin mo hanggang maluto. At kapag luto na, aba, ay napakasarap na ng iyong magiging uh, kain sa maghapon. O, yung iba naman, gumaga- ginagamit din namin yan sa mga pinais. Ang pinais dito sa Batangas ay yung mga isda na binabalot sa dahon ng saging. Same procedure ng paggawa natin or yung pagluluto natin ng sinaing na tulingan. Maglalagay ka ng isang dakot o kalahating dakot ng pinatuyong kalamyas sa palayok o kaldero na paglulutuan mo ng isda. Then ilalagay mo, iihilera mo or papatasin mo yung mga uh, isda na binalot mo sa dahon ng saging. Yung tawag dito sa Batangas ay pinais. Then lalagyan mo ng tubig, papakuluin mo ng uh, siguro one hour. Then after that, that's it. Meron ka ng napakasarap ng pinais na isda na ma- makakain mo sa agahan, tanghalian, hapunan, merienda. Nasa sayo nyo na ang trip na yan.